Ang hot spring resort na ito ay may ganitong uri ng programa pa talaga. Sa gitna ng araw, kung makita ito ng iba, ano kaya ang iisipin nila tungkol sa akin? Kung ganito, wala nang makakakita. Ginoo, ang sayaw ko na ito. Maganda ba? Bakit bakit ikaw pala? Hindi ba akin ang linyang iyan? Kinzhao, tingin ko lagi kang malamig, hindi ko inakala na sa likod ng lahat. Tumahimik ka na. Ipikit mo rin ang mga mata mo, parehong mga mata. Ay naku. Tapos na. Nakita na ako ng cute na ito. Nang buong buo, ang aking kalinisan. Sa palagay ko kaya kong magpaliwanag. Siguradong may mali sa pagkakaunawaan dito. Nilock mo pa talaga ang pinto. Cute. Hindi. Zhao Zhao, okay ka lang ba? Ano ang nangyari? Narinig ko na sumisigaw ka. Ako. Ikaw, kayong lahat. Munting cute, ano ang ginawa mo kay Zhao Zhao? Ay wala naman. Zihao, kanina nakita ko si Zhao Zhao. Wala rin siyang suot na damit. Hindi kaya siya. Ako, hindi. Ito, hindi ito totoo. Hindi. Lolo. Ano ang nangyari? Sa kwarto na naghihintay sa akin, hindi talaga isang malaking tao, kundi si Wang Yuan. Siya nga. Siya nga. Buti na lang mabilis akong tumakbo. Hindi siya nakaabot sa akin. Kumusta ka kaya tumakbo ka na?
Eh, hindi ako pwedeng tumakbo lang. Nasira na ang aking kalinisan. Hindi ko siya basta palalagpasin. Ay naku. Sinabi ko sa iyo, bigyan ng kamatayan. Eh, kailangan ko siyang patayin para maibsan ang galit ko. Katulad ng hinintay. C J, Lolo sabi mo sige diba? Ay naku. Ikaw. Kaya Lolo, pupunta na ako ngayon. Pumunta ka. Kung pupunta ka, huwag ka nang bumalik. Wang Yuan, papapatayin kita. Zhao Zhao, ang basurang ito, ipaubaya mo na sa akin. C J, ano ang ginawa ko? Bakit ninyo ako papatayin? Katulad mo na mababa. Kahit tumingin sa langit, ay kasalanan mo na. Ngayon, nakita mo ang hindi mo dapat makita. Kailangan ko ngayon sirain ang mga mata mo. Li Zihao, may sakit ka ba? Si Zhao Zhao hindi ba? Nakita lang ng dalawang beses. Hindi naman siya hubad. Zixia, bakit mo siya pinagtatanggol? Hindi ko siya pinagtatanggol. Pero ikaw Zhao Zhao, bigla kang umalis ng walang sabi, tapos nagpakita ka rito, at nagsuot ka pa ng ganyang kasuotan. May iba ka bang layunin? Ako, Lin Zixia. Ano ang ibig mong sabihin? Bakit? Sasabihin mo bang, si Zhao Zhao nagsuot ng ganito, para ipakita sa kanya? Wala akong ibig sabihin. Kakaiba lang ang pakiramdam ko. Gusto ko lang linawin. Tama ang sinabi mo, sadya kong nagsuot ng ganito, hindi, ano. Pero ginawa ko ito para sa malaking tao na iyon, hindi para sa kanya. Zhao Zhao ikaw, kung ganoon tama nga. Kung kanino ipapakita, hindi lang basta tingin. Pareho ba iyon? Hindi ba magkaiba iyon? Ang malaking taong iyon, gusto akong panoorin sumayaw, ay isang karangalan para sa akin. Pero ang makita mo ako, ay isang insulto sa akin. Hindi, Zhao Zhao, ikaw. Sumayaw ka pa para sa kanya. Ay naku. Kahit anong mangyari ngayon, kailangan mong magbigay sa akin ng paliwanag. Tumigil ka. Lolo, ikaw patayin. Wang Yuan, narinig mo ba? Sabi ng lolo ko papatayin ka. Ay naku. Tanga ka. Munting cute ikaw. Lolo, bakit mo ako sinaktan? Sinaktan ko. Ikaw ang sinaktan ko. Ako siya. Lolo, ano ba talaga ang gusto mong sabihin? Alam ko kung ano ang sasabihin ni Lolo King. Ang sasabihin. Binibinikin, bago ka gumawa ng aksyon. Hindi ba dapat mong tanungin ang pagkakakilanlan ng kabilang panig? Pagkakakilanlan. Sabi mo, Lucy Wang Yuan. Kailangan pa bang tanungin ang pagkakakilanlan niya? Kilala ko na siya mula high school. Napakahirap niya, kahit pagkain sa kantin ng eskwelahan, hindi niya kayang bilhin. Ang ganitong tao, anong pagkakakilanlan ang meron siya? Nga.
Ang batang ito puno ng murang damit. Paano? Maaari bang siya pa ay isang malaking tao? Kung minsan, ang nakikita ng mga mata ng tao, hindi laging totoo. Hindi dapat husgahan ang tao sa itsura. Hindi masusukat ang dagat sa isang tabo. C J, kung gayon pakikalabasan Lu, sabihin mo sa akin, ano ang pagkakakilanlan ni Wang Yuan? Siya ba ang prinsipe ng isang grupo? O ang batang amo ng isang pamilya? Prinsip ng grupo. Amo ng pamilya. Wang Yuan, ano ang trabaho ng mga magulang mo? Ang mga magulang ko? Hindi ko alam. Sabi ng ate ko parang mga minero sila. Mga minero. Isang anak ng minero. Ano ang ipagyayabang mo? Ha? Pero kung ang mga minahan ay pag-aari rin ng pamilya niya, ano? Ginoong Lu, hindi kaya nagbibiro ka lang? Sinasabi mo ba, ang pamilya niya ay nagmamay-ari ng minahan? Possible. Wala kahit katiting na hitsura ng anak ng mayaman sa kanya. Kung gayon ano, dapat ang hitsura ng anak ng mayaman. Katulad ninyo, mayabang at mapagmalaki, bukas bibig sarado bibig, ay ipapapatay ang tao. Kung ganoon nga, totoo ngang hindi ako anak ng mayaman. Ginoong Wang, ayaw mo pa rin ihayag ang pagkakakilanlan mo. Kailangan ko siyang tulungan. Binibinikin, ang nangyari ngayon kaya bang, alang-alang sa akin, huwag nang usisain. Ginoong Lu. Paulit-ulit mo siyang tinutulungan, dahil ba si Wang Yuan ay tumulong sa iyo? Pwede mong intindihin iyon. C J. Ngayon, alang-alang kay Lu. Kalimutan na natin ang bagay na ito. Ay naku. Maraming salamat Binibinikin sa pagiging maginoo mo. Wang Yuan, huwag kang masyadong magmalaki. Ang kahihiyan ngayon, balang araw ibabalik ko. Magpasalamat ka na si Lu, ang nagligtas sa buhay mo ngayon. C J, hihintayin ko. Hayop ka. Ano? Gusto mo ba ng Porsche? Sinong babae ang hindi magugustuhan ng Porsche? Gusto mo? Ibibigay ko sa iyo. Kung gayon, salamat Ginoong Wang. Ang Claren na ibinigay mo sa akin, hindi ko pa nga napapagana.
Kumusta Manager Jia? Gusto ko ng limang, iba-ibang kulay na Porsche. Ngayon na agad. Ipadala mo sa Hot Spring Resort. Zixia, sumakay ka na. Paano naman si Eyuan? Hayaan mo siyang mag-isa rito. Taxi na lang siya. Tingnan natin kung makakasakay siya hanggang gabi. Kung may magpapasakay ba. Ano? Ang lugar na ito. Mahirap makasakay ng taxi. Siyempre, mahirap makasakay ng taxi. Ang mga pumupunta rito ay mayayaman at makapangyarihan. Akala mo katulad mo. Lahat may sariling sasakyan. Gayon. Sasama na lang ako kay Iyuan. Maghintay ng taxi. Zixia, sumakay ka na sa sasakyan natin. Kung maghihintay ka kasama niya, kailan pa kaya matatapos ang paghihintay? Hindi rin naman magtatagal. Kaka-order ko lang ng ilang sasakyan. Siguro malapit na dumating. Order. Wang Yuan, nababaliw ka na ba? Order. Ng sasakyan. Siyempre, kaya ko. Wang Yuan, nakakainis ka na. Kaya mo bang bumili ng sasakyan? Ay Zhao Zhao. Naisip ko kanina. Baka nga totoo. Ang pagbili ng sasakyan. Hindi naman sinabi na anong sasakyan. Ang ilang libong piso na lumang van ay sasakyan din. Ilang libong piso. Meron bang ganoong kamura? Bakit wala? Baka nga. Walang aircon. Zixia, katawan mo rin ay mahalaga. Hindi mo naman siguro gustong sumakay sa ganoong sira-sirang sasakyan. Ay naku. Kung Porsche ang usapan. Siguro may aircon lahat. Porsche. Alam mo ba kung ano ang Porsche at nangangahas kang magsabi? Mamaya pagdating ng sasakyan, malalaman natin kung ano, talagang walang lunas. Sabi mo bumili ka ng lumang van, maniniwala pa ako, Porsche. Ang ganitong sasakyan, kahit kami bumili, kailangan pa naming pag-isipan. Ikaw isang tawag lang. Tapos na ang lahat. Wang Yuan, kung talagang may kaya ka, hindi ka magtataksi papunta rito. Lahat ng palatandaan ay nagsasabi na imposible kang magkaroon ng pera. Bakit kailangan mong magmalaki? Sinong nagsabi na nagtaksi ako? Kung gayon, paano ka nakarating? Siyempre ang lolo mo. Mismo ang nagmaneho. Para ihatid ako rito. Katawa-tawa. Anong uri ng tao ang lolo ko? Magmamaneho para ihatid ka. Bahala ka kung maniniwala. Zixia, sumakay ka na sa sasakyan natin. Talaga bang naniniwala ka na may Porsche na darating para sunduin siya?
Anong sitwasyon ito? Totoong Porsche. At limang iba't ibang kulay ng pinakabagong modelo. Ginoong Wang, ang mga sasakyan mo, dinala ko na. Zixia, ang mga kulay na ito, gusto mo ba? Gus, gusto ko. Sige, maganda. Teka. Sinasabi mo bang ang mga sasakyang ito ay binili niya? Hindi kaya mali ang kinilala mo? Paano ako magkakamali ng tao? Si Ginoong Wang kamakailan, sa akin, bumili ng sasakyan na mahigit sampung milyon, saka, buong bayad agad. Impossible iyon. Nga. Ang mga sasakyang ito, magkano ang lahat? Ang mga sasakyang ito, lahat top of the line. Bibilangin natin sa limang milyon. Na-transfer ko na sa iyo. Ay. Natanggap ang limang milyon. Natanggap, Ginoong Wang. Sumakay ka na. Zixia. Tara na. Ayuan. Ang sasakyang ito, totoo bang binili mo? Saan mo nakuha ang ganitong dami ng pera?
Um,
Isipin mo na lang. Nanalo ako sa loto. Nga. Ipinapakita ko sa iyo itong masayang bagay. Tatlong araw na nakalipas. Ninakawan ng milyon-milyong cash at mga gold bar. Hanggang ngayon tumatakas ang taong ito sa iyo. Katulad mo. Ito. Kaklase ko ito sa elementarya. Ipinadala sa akin. Tinatanong niya ako, kung ikaw ba ang nang-hold up ng bangko. Hindi mo naman talaga hinold up ang bangko, di ba?